Good morning, mga kabutsyok. For today's video, mga kabutsyok, magluto tayo ng dabong, mga kabutsyok. Nakatry na mo og kaon ani, mga kabutsyok, dabong sa kawayan. Muni siya gitawag og anak sa kawayan. Lami kayo ni, mga kabutsyok. Kung wala pa mo kasuway, mga kabutsyok, panuway nimo. Balatan muna natin, mga kabutsyok. Kay grabe ang dapaw ani, mga kabutsyok, pero napakasarap nito. O, balatan muna natin, mga kabutsyok. Kasi, mga kabutsyok, ang laman niya nasa loob. Ganyan lang ang pagbalat ng dabong, mga kabutsyok. Tapos na tayo magbalat, mga kabutsyok. Ito na ang kinalabasan. Pagkatapos, mga kabutsyok, chap-chapin na natin yan. Panoorin nyo kung paano chinap-chap, mga kabutsyok. Ganyan lang ang paggawa ng kuskos ng dabong, mga kabutsyok. Ganyanan lang. Pagkatapos, mga kabutsyok, tagod-tagod na yan, mga kabutsyok. Eh, ano na siya, mga kabutsyok. Ganyan lang, mga kabutsyok, pagproseso ng dabong. Enjoy, enjoy lang kayo, mga kabutsyok, sa pagkuskos nito, mga kabutsyok. Pagkatapos, mga kabutsyok, natapos na nating kuskusin ang dabong, mga kabutsyok, butangan na naman tayo ng salt. Maraming salt, mga kabutsyok. Tapos, mga kabutsyok, ikumot mo lang dyan para matanggal yung pait. Kasi, mga kabutsyok, mapait kasi yan. Hindi yan basta-basta kainin pag larguhin mo lang luto. Ganyan lang, mga kabutsyok, kumot-kumutin mo lang. Imikis-mikos mo lang yan. Pagkatapos, mga kabutsyok, ito na ang kalabasan niya. Parang lumulumoy siya, mga kabutsyok. Katapos, mga kabutsyok, isalang natin sa mainit na tubig. Pakuluan natin para lumambot siya, mga kabutsyok, bago natin
Mantika.
Gisahin. Tapos, mga kabutsyok,
Natin ang ahos.
Ito na, mga kabutsyok.
Ahos, mga kabutsyok.
Lata na. Kumuha lang kayo ng saan, mga kabutsyok.
Natin.
Saanin nyo na lang. Tapos, mga kabutsyok, aw, Ricados na.
Bombay, mga kabutsyok.
Oil, mga kabutsyok. Lagyan natin ng oil. Ganyan lang sa pagluto, mga kabutsyok. O ay atong Ahos, mga kabutyok, para pangpabango sa ating niluluto na dabong.
Yung anak sa kawayan
Ganyan lang, mga kabutyok. Oh. Ukay-ukayin lang natin na Bombay, mga kabutyok. Ganyan lang ang pagluto, mga kabutyok. Mikos-mikos mo lang yan.
Tapos, mga kabutyok, Lagyan natin ng kunting patis.
Ganyan lang. Pagkatapos, mga kabutyok, isalang na natin yung dabong sa kawayan. Kung pa sa mga bata, anak sa kawayan. Papa, papa, kumain tayo ng anak ng kawayan.
Mga kabutyok, lagay natin
Ayan, tawag dyan, mga kabutyok. Mikos-mikos lang natin yan.
Magsenyorita ka.
Pagkatapos, mga kabutyok, butangan natin ng tuyo.
Salang na natin, mga kabutyok.
Ah, konti lang. Huwag lang kayong maraming toyo. Pangpabango lang
Mikos na din.
ng niluluto ninyo. Masarap yan, mga kabutyok.
Mga kabutyok, sa wa pa nakasuway.
Pagkatapos, mga kabutyok, ito na ang senyorita sardines.
Try nyo na.
Isalang na natin. Magsenyorita ka.
Ting sabaw.
Masarap ito, mga kabutyok. Adobong sinar ano, adobong dabong nga gisardinasan.
May sabaw.
Sarap yan, mga kabutyok. Malapit nang maluto, mga kabutyok. Ito na, mikos-mikos mo lang yan. Mikos-mikos, mikos-mikos. Eh, pagkatapos mong mikos-mikos yan, mga kabutyok, lagyan natin ng tubig. Kunti lang.
Mga kabutyok.
Pangbahog sa kanon, mga kabutyok. Huwag lang nating masyadong damihan yung tubig.
Kamayin na natin.
Kasi wala po sa kinag malayaw, mga kabutyok.
Kamay ka magtimpla.
Ganyan lang ang pagluto, mga kabutyok.
Yan.
Kung wa pa mo kasuway luto, mga kabutyok, ani, Panuway na mo.
Kamay ang masarap.
Kaporting lami ang mga kabutyok. No?
Nasa kamay.
Amoy pa lang, ulam na.
Natin, mga kabutyok.
Lagyan natin ng konting salt. Kamayin lang yung magtimpla mo, kabutyok, kay napakasarap yung magtimpla ka mas kamay kontra sa ikutsara mo nimo, mga kabutyok.
Sarap, mga
Lagyan ng bitsin. Konti-konti lang.
Oh, grabe.
Ganyan lang, mga kabutyok. Tikman natin kung anong masarap.
Kalimutan ko yung pangalan ko, mga kabutyok.
Aw, kalyami, mga kabutyok. Napakasarap.
Mga kabutyok.
Nalimutan ko kasi yung pangalan ko. Ano kayang pangalan ko?
Ang sarap kasi.
Napakasarap, mga kabutyok. Try na kayo, mga kabutyok.
Oh.
Para makatikim naman kayo ng masarap na sinardinasan nga dabong. Lami kayo, mga kabutyok. Grabe, mga kabutyok eh, napakayami. Paksit ta sang usa kalderong bahaw ani, mga kabutyok.
Sige lagtilaw sa KABOTYOK eh. Mura magiganahan gi siya. KABOTYOK, tuna mga KABOTYOK, pagsige nagagtilaw.